Ang paghihiwalay o ang divorce ay hindi maiiwasan sa mag-asawang hindi na magkasundo o wala ng pagmamahal sa isa't isa. Ngunit may mga naghihiwalay na mas piniling maging magkaibigan at pangunahing rason ay dahil sa kanilang mga anak o hindi man ay dahil sa pareho nilang tinanggap o pareho silang nagdesisyon na tapusin na lang ang relasyon. May mga nagkahiwalay din na naging mortal na magkaaway dahil sa may mga bagay na hindi napagkasunduan, maaaring sa kustodiya ng mga anak o hatian ng ari-arian. Ang kasong ikukwento ko sa inyo ngayong araw ay halimbawa ng hiwalayang nauwi sa hindi maganda. Si Larissa Foreman o mas kilalang Larissa Schuster ay pinanganak sa Clarence, Missouri. Nag-aral siya sa University of Missouri at nag-aral ng biochemistry habang nagtatrabaho sa isang nursing home. Ang kanyang naging asawa na si Timothy Schuster ay nag-aral din sa nursing school. Ikinasal sila noong 1982 at nagkaroon ng dalawang anak, sina Christine at Tyler. Noong 1989 ay lumipat ang pamilya sa Fresno, California, kung saan nagsimulang magtrabaho si Larissa sa isang agricultural research lab at kalaunan nagsimula ng sarili niyang kumpanya na Central California Research Laboratories Incorporated o CCRL. Halos 12 oras na nagtatrabaho si Larissa kaya kinuha ni Tim ang papel ng isang stay-at-home parent at huminto muna sa pagtatrabaho. Noong 2002 ay naghiwalay ang mag-asawa dahil na rin sa napakaraming dahilan at isa na doon ang tungkol sa pera. Hindi dahil sa kinukulang sila sa pera, kundi dahil sa nag-invest si Larissa ng napakalaking pera sa kanyang negosyo. Hindi rin malayo si Tim dahil sa nakapag-ipon din ito ng halos $77,000 kada taon dahil sa nakaraang trabaho. At dahil sa halos kalahati lang ang kinikita ni Tim kumpara kay Larissa, ay laging pinupuna ni Larissa ang asawa at sinasabihan na wala itong ambisyon sa buhay. Noong 2001 ay inamin ni Larissa na nagloko ito sa kanyang asawa noong 1993. Ang panganay nilang anak na si Christine ay doon din tumira sa kanyang lolo't lola noong 2002 para maging mas malapit ito sa university kung saan siya papasok at upang makatakas sa stress sa kanilang bahay. Nag-file ng divorce si Larissa noong February 2002 at ang pinakapangunahing pinag-usapan nila ay ang kustodiya ng pangalawang anak niyang si Tyler at ang hatian nila sa kanilang savings. Dahil sa ayaw ibigay ni Larissa ang perang sa tingin niya ay pinaghirapan niya mismo. At idineklara ni Larissa na hindi naman kumikita ng maayos si Tim. Gusto din sana ni Tim na hatiin ang parte ng kanilang bahay. Ngunit gusto ni Larissa na sa kanya mapupuntang lahat dahil sa kanyang paniniwala, siya ang mas may malaking ambag at ginastos. Hindi pumayag si Tim sa gusto ni Larissa.
Kahit na wala siya halos ambag sa kanilang bahay, sasakyan o sa iba pang bagay, ayon sa kay Tim, ay tumulong naman siya lalo na sa pagpapalaki ng kanilang mga anak at sa maintenance ng bahay. Dagdag pa niya na ang pagiging successful ni Larissa ay dahil na din sa pumayag itong huminto muna sa trabaho at manatili sa bahay at gawin ang lahat ng gawaing bahay. Kaya nakapag-focus si Larissa sa pagpapalago ng negosyo. At hindi niya rin naituloy ang kanyang propesyon dahil sa mas nagbigay daan ito sa asawa. Nag-file ng counterclaim si Tim at humiling ng $1 million para sa damages. Kaya mas lalong lumala ang sitwasyon nila sa bahay matapos nito mag-file laban kay Larissa. Umalis si Tim at nagrent ng sariling apartment noong July 2002. Wala si Larissa sa bahay nung umalis si Tim at nagdala siya ng ibang gamit na sinasabi niyang pagmamay-ari din niya. Noong dumating ng bahay si Larissa at nakita na wala ng ibang gamit ay sobra itong nagalit at nagwala. Sa sobrang galit ay sinabi ni Larissa na gusto niyang mamatay na si Tim sa mga kaibigan at kasamahan sa trabaho. Mas gusto pa niya mawala na lang si Tim kaysa dumaan pa sa proseso ng divorce. Si Larissa ay nagparenta ng isang storage unit sa kanyang empleyado na si Leslie Fichera noong August 8, 2002. Nirentahan ni Leslie ang unit sa kanyang pangalan at ibinigay ang code kay Larissa. Kinontak din ni Larissa si James na nagtatrabaho sa kanya para tulungan siyang kunin ang ibang gamit sa apartment ni Tim na sa tingin niya ay sa kanya din. Kaya isang araw ay pinasok nila ang apartment ni Tim habang wala ito at kinuha ang lahat ng bagay na dinala ni Tim mula sa kanilang bahay at dinala yon sa storage unit na nirentahan ni Leslie. Noong una akala ni Tim ay nanakawan siya pero hindi nagtagal ay nalaman niyang si Larissa ang may kagagawan nun. At nawawala din ang documents na dapat sana ay iprepresenta niya sa abogado para makuha ang custody ng anak nilang lalaki. Nagpalagay si Tim ng motion sensor alarm system sa kanyang apartment matapos ng ginawa ni Larissa. Nagumpisa na din itong magtrabaho ng full-time sa hospital dahil sa wala na siyang obligasyon sa bahay at wala na ring bata na kailangang bantayan o alagaan. Sinabi din ni Tim sa mga katrabaho ang nangyari. Katunayan, kumuha pa ito ng permit at bumili ng baril. At sa custody naman ni Tyler, yung anak nilang lalaki, ay 2 beses lamang sa loob ng isang buwan pwedeng makita ni Tim ang anak. Ang gustong mangyari ni Larissa ay madepress ng tuluyan si Tim. July 9, 2003 ay nag-dinner si Tim kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Mary, Bob at Victor dahil sa natanggal sa trabaho si Tim at Mary dahil sa nagbawas ng staff ang hospital ng kanilang pinagtatrabahuan. Kinabukasan ay may nakaschedule na meeting sila Tim at Mary sa Health Center's Human Resources Division patungkol sa kanilang layoff. Nakailang tawag si Mary kay Tim ngunit hindi ito sumasagot ng kanyang telepono at hindi din nakadalo sa nasabing meeting.
Alam niyang napakaresponsable ni Tim at hindi maaaring umabsent yon sa meeting. Tinawagan ni Mary si Bob at Victor para sabihin na hindi niya makontak si Tim. Pinuntahan agad ni Victor ang apartment ni Tim para tignan kung kamusta ba ito, ngunit wala ring sumasagot. Nakita niyang nakapark naman ang sasakyan ni Tim sa labas ng kanyang apartment. Tinawagan ni Victor si Mary at sinabi ang nakita. Kaya napagdesisyonan nilang tumawag na sa pulis. Dahil sa kasalukuyang divorce at na-lay off pa si Tim sa trabaho ay iniisip nila na baka nagpakamatay ito. At para matignan kung nasa loob nga ba ng kanyang apartment si Tim, ay hiniling nila sa mga pulis na pasukin ang apartment. Ngunit ayon sa mga pulis ay mag-aantay pa sila ng 24 hours bago hanapin si Tim dahil yon ang protocol. Kaya walang nagawa ang magkaibigan. Katunayan ay nakaschedule ng sunduin ni Tim si Tyler nung araw na yon sa salon kung saan nagpapalinis ng kuko si Larissa. Ngunit hindi rin siya sumipot. Nakita ng manicurista na balisa si Larissa nung araw na yon at pinagpapawisan. Matapos ang 24 hours na pag-aantay, ay pinasok na ng mga pulis ang apartment ni Tim. Doon ay nakita nilang nakatago sa ilalim ng kusyon ng upuan ang kanyang baril. Nakita din nila na nakapatong sa tokador ang kanyang cellphone, wallet at relo. May nakita rin silang cassette recorder sa kanyang briefcase. Sa araw ng kanyang pagkawala, bandang 2:00 ng hapon, ay ang huling tawag na natanggap ni Tim at yun ay mula kay Larissa. Si Larissa ang unang taong pinatawag ng mga pulis para ma-interview at pumunta sa apartment ni Tim. Ikinuwento ni Larissa sa mga pulis ang hirap ng pinagdaanan nilang dalawa sa divorce. Dagdag pa niya na ang huling tawag niya kay Tim ay noong July 9, bandang 10:30 ng umaga dahil sa gusto niyang i-remind sana si Tim na huwag kalimutang sunduin si Tyler kinabukasan sa lugar at oras ng pinag-usapan nila. Sinubukang tawagan ng investigador ang number ni Larissa para ma-confirm na sa kanya nga ang number na yon. Ngunit sinabi niya na naiwan niya ang kanyang cellphone sa kanilang bahay. Ang hindi niya alam na nakita na ng ibang mga investigador ang kanyang cellphone sa kanyang sasakyan na nakapark sa labas ng apartment ni Tim. Sinabi ng mga pulis na nakita nilang nasa sasakyan niya ang kanyang cellphone. Hindi na nakatanggi si Larissa kaya kinuha niya na lang ito sa loob ng sasakyan. Walang nakitang kakaiba ang mga pulis nung una kay Larissa kaya wala silang rason para arestuhin ito. Gayunpaman, nung sinuri nila ang call records ni Larissa ay nakita nilang may isang number na madalas na tumatawag sa kanya. Doon nila natuklasan na ang nagmamay-ari ng number na yon ay si James Fagon. Naging interesado ang mga pulis sa pinag-usapan ng dalawa at bakit madalas silang magkausap. Kaya pinatawag din ng mga pulis si James at ininterrogate. Sinabi daw sa kanya ni Larissa na kailangan nilang bumalik sa apartment ni Tim dahil sa may kinuha itong gamit at kailangan niya itong mabawi.
Naniwala si James sa sinabi ni Larissa at pumayag itong samahan. Inoferan daw siya ni Larissa ng $2,000 at inutusang bumili ng stun gun na ayon kay Larissa ay para lamang maprotektahan nila ang kanilang mga sarili kung magwala si Tim. Sinunod lahat yon ni James at pumunta na sila sa apartment ni Tim. Nagdoorbell si Larissa at pinapasok naman siya ni Tim. At nung nakapasok na ay agad niyang ginamitan ng stun gun si Tim kaya hindi na ito nakagalaw. Ayon kay James ay hindi niya alam ang nangyayari kay Tim at Larissa. Nung natumba na si Tim ay inutusan daw siya ni Larissa na dalhin si Tim sa kanyang bahay. Pagdating sa bahay, nagumpisa itong maglagay ng acid sa loob ng drum. Inamin ni James sa mga pulis na buhay pa si Tim nung ipinasok nila sa drum. Ayon sa kanya ay bumili si Larissa ng drum ng ilang araw bago ang nangyari at dinala ito sa kanyang lab na malapit lang din sa kanilang bahay. Bumili din ito ng napakaraming sulfuric at hydrochloric acid, 3 boxes ng hydrochloric acid at isang box ng sulfuric acid. At kada isang box ay naglalaman ng 6 na malalaking bote. At para makapag-disinfect ng lab equipment ay hindi nakakaubos ng isang bote ang lab sa isang taon. Noong July 10 ay dumating si Larissa sa trabaho bandang alas 10 ng umaga ayon sa kanyang mga empleyado. Kadalasan daw ay dumadating sa trabaho ng mas maaga si Larissa kaya nakakapanibago na nalate siya nung araw na yon. Ngunit ayon sa kanya ay dahil sa may masakit daw sa kanyang katawan dahil sa workout. At ayon sa kanya ay kinakailangan daw niyang umalis ng mas maaga dahil may importante itong lakad at hindi na siya nakabalik pa. Nakakuha ng search warrant ang mga investigador sa storage unit na nirentahan nila at ng laboratory. Sa labas ng bahay ni Larissa ay nakita ang wala ng laman ng mga bote ng hydrochloric acid. Nakita rin na nag-search si Larissa sa kanyang computer patungkol sa acid. July 16, 6 na araw matapos mawala ni Tim, ay napasok na ng mga pulis ang nirentahang storage unit. Sa storage unit may isang asul na 55-gallon na drum ang natagpuan naglalaman ng labi ng tao, na kalaunan ay nakilala bilang si Tim sa pamamagitan ng DNA testing. Ang katawan ay nasa state of decomposition na at lumulutang sa isang likidong naglalaman ng hydrochloric acid na natukoy na siya naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Agad na nag-issue ng warrant of arrest ang mga pulis matapos nang nakita. Nangyari ang krimen noong July 10 ayon sa prosecution. Ayon sa pahayag ni Larissa ay gumawa siya ng magandang dahilan nung araw na yon para pagbuksan sila ni Tim. Alam niyang may video surveillance at may nilagay na security system at may baril pa si Tim. Ayon sa investigador ay sinabi ni Larissa kay Tim na may sakit ang kanilang anak na si Tyler kaya kailangan nilang magkita at mag-usap. Binuksan ni Tim ang pinto at noong mga oras na yon ay hindi nahagip ng surveillance cam si James. Doon ay agad na inatake ng stun gun si Tim ni Larissa.
Pagkatapos ay agad na dinala ng dalawa si Tim sa sasakyan ni Larissa at sa tangkad ni Tim ay malamang nahirapan silang dalawa ni James. Agad silang pumunta sa bahay ni Larissa. Pinasok nila si Tim sa drum at doon na dinagdagan ni Larissa ang acid. Inutusan niya din si James na dalhin ang drum sa storage unit at takpan ito. At sa puntong yon ay hinuli na ng mga pulis si James. Nagumpisa ang paglilitis noong November 2006 at si James ang unang isinalang. Ayon sa defense lawyer ay natakot si James kay Larissa dahil sa paulit-ulit nitong pananakot. Hindi guilty sa kasong kidnapping si James kundi sa kasong first-degree murder at sinentensya nito ng life imprisonment ng walang parol. October 22, 2007 ay nagumpisa naman ang paglilitis para kay Larissa. Si James ang sinisisi ng mga defense lawyer ni Larissa. Ayon pa sa kanila na sa psychiatric report ay dumanas ng matinding trauma at emotional abuse si Larissa kay Tim. Inamin ni Larissa na marami siyang sinabihan na gusto na niya mamatay si Tim. Ngunit ayon sa kanya ay nasabi niya lang yon dahil sa sobrang pagkainis at pressure na nararamdaman niya noong mga panahong yon dahil sa lawsuit para sa custody ng kanilang anak na si Tyler at sa $1 million na demand ni Tim. Sa huling pahayag ni Larissa sa korte ay sinabi niyang ayon sa kanya ay pumunta si James sa kanyang bahay noong July 11, isang araw bago na ibalitang nawawala si Tim. Sinabi daw ni James sa kanya na pumunta ito sa bahay ni Tim at dahil nandun si Tim sa bahay ay nakita siyang pumasok at nagsuntukan sila at napuruhan niya si Tim hanggang sa nakita niyang hindi na humihinga si Tim. Ayon kay Larissa na nagulat siya sa sinabi ni James at hindi niya alam ang kanyang gagawin. Ang tanging naisip niya lang na paraan ay pumunta sa mga pulis at isumbong ang ginawa ni James. Ngunit hindi niya magawa yon. Kaya naisip niyang tulungan na lang si James. Doon daw niya naalala ang nabiling drum at ang napakaraming sulfuric at hydrochloric acid. Na ayon sa kanya ay bumili siya ng maraming acid para malinis lahat ng lab equipment. Kaya agad daw niyang inutusan si James na bumalik sa bahay ni Tim at kunin ang katawan, saka pinasok ang katawan sa drum at lagyan ng acid. Saka dinala sa storage unit. Nung tinanong siya kung para saan naman yung $2,000 na pinasok niya sa account ni James, paliwanag niya na kabayaran yon sa mga utos niya kay James, kasama na doon ang pagbantay at pag-alaga nito paminsan-minsan sa kanyang anak. Pinarinig ng prosecution ang 20 voicemails ni Larissa para kay Tim. Puro yun sumbat, galit, pagkasuklam at pananakot. May 16, 2008 ay napatunayang guilty si Larissa sa kasong first-degree murder at senentensya ng life imprisonment ng walang parol. Sinubukan pang umapila ni Larissa noong 2011 ngunit ibinasura din ng korte. Napatunayan ng prosecution na kaya niya pinatay ang asawa dahil sa gusto niya mapunta sa kanyang lahat ng pera, pati na rin ang kanilang bahay at lahat ng ari-arian. Ang kanyang anak na si Christina hindi nakita ang kanyang ina sa loob ng 5 taon ay nagbigay ng emosyonal na pahayag sa korte at tinawag ang kanyang ina na isang demonyo para sa pagpatay sa kanyang ama.
Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin at komento. And please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Maraming salamat.